Tara, luto ulit tayo ng dinengdeng guys. Ayan. Bawang yan, bawang. Tapos nilagyan ko na rin ng bagoong na may amoy. Tapos yan yung ihahalo ko. Tapos ilalagay ko kalabasa. Ayan. Tapos duro-duruin, parang tai. Mas masarap kasi yung ano guys, yung durog ba? Durog-durugin, durog, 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 durugin. Aray ko. Kumikilamsik. Lagto-lagto ya apoy ta. Maprito. Ano nga yan? Lagay ko na lang dito. Ayan, ayan. Tapos ito. Mm-hmm, yummy! Ayun guys, pwede nang ilagay yung dahon ng malunggay. Tinanggal ko muna yung ano, isda. Then ilalagay ko na ito. Oh. La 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 la. Nagimas ang George! Ganito lang ang pagluto nito. Konting halo-halo hanggang mahilo. Ayan, lagay yan.
Unay, gimasin George. Oh, kainan na. Kastoy lang ti masidsida dito Taiwan, guys. Tapos, ilalagay ko na rin to. Para ano, kano mapan dita jay lasa na. Oh! Anya tinagan ko itayo, nalipatak ko. Nalipatak tinagan ko, ginagan ko, gapu ti imas na.